Hi guys! Welcome to my channel, Char. So magluluto na naman tayo guys at saka magbo-voice over tayo. Dito tayo magaling, charot. So magluluto ako ngayon ng chicken bistek. Maiba naman. So ibahin naman natin ang pagluluto ng chicken. Dahil palagi na lang prito ang ulam niya. Kaya ibahin natin yung ating pagluluto ng chicken. Bago ko nga pala iprito yung chicken, minarinate ko muna siya sa kaunting asin, paminta at saka kaunting lemon para maalis lang talaga ang lansa niya. At saka magkaroon na talaga ng lasa yung chicken. So ipinrito ko lang siya until ma golden brown. So habang ipiniprito ko pala yan siya, nag-prepare na ako ng sauce. Naglagay ako dyan ng kaunting asukal, paminta at lemon. So nakadepende sa inyo kung gaano karaming lemon ang ilalagay nyo. Bahala na kayo magtansya ng inyo dyan, char. So nag-add na din ako ng oyster sauce, saka kaunting Knorr liquid seasoning. Siyempre, iminix-mix ko na siya nung nakontento na ako sa lasa ay okay na yan. Set aside muna and then nagisa ako ng bawang at sibuyas sa kawali at saka inad ko na yung aking sauce dyan. one cup water pala yung ginamit ko dyan guys bago ko nilagay yung mga seasoning dyan dahil pakukuluan ko pa yung chicken kasi yung loob ng chicken hindi pa talaga totally luto.
Siyempre, titikman natin yan kung sakto na ang lasa. Mm. Yummers. Naglalaban yung asim at saka tamis. So, i-add na natin tong chicken. Yan, pakuluin lang natin siya hanggang sa mag-thicken yung sauce. At maluto yung loob ng ating.
Manood na lang kayo talaga dyan guys kasi napapagod na ang bunganga ko mag voice over, char. Basta pinakuluan ko lang siya dyan hanggang sa magtikin yung sauce, no. Kung nakikita nyo, kulong-kulo na talaga siya. Nilagyan ko muna siya ng takip para talagang makakulo talaga siya. After ten minutes, sinilip ko na siya guys kay baka mauga naman yung sauce, no.
Muna natin siya.
So binaliktad ko siya para yung kabilang side naman ang makuluan para talagang malasang malasa yung ating chicken bistek.
Kabilang side naman.
Pagkatapos kong baliktarin ang kabilang side, so pinakuluan ko lang siya for about five minutes. And after that, inad ko na yung onion ring. So the more na maraming onion, the more na masarap ang ating chicken bistek. O alam nyo naman, walang fork dito. Magtiyaga tayo sa chicken. Masarap din sana kung beef steak, ano? Kaso wala tayong beef ngayon. Magtiyaga tayo sa chicken kung ano lang yung available.
So, ayan guys, luto ng aking chicken bistek. Yum, yum, yum!
Maraming bahaw na naman ang madidisgrasya nito guys, char. So I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. So thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.